Idol! 10 million budget para sa pamamahagi ng librong Isang Kaibigan na sinulat ni VP Sara? Pabor ka ba?
Din po, hindi po ako pabor sa 10 million na hinihingi ng ating Vice President kasi po pera po ng taong bayan yon and parang ano po yon na pinaghirapan po ng ibang tao tapos parang kukunin lang po ng ganon-ganon. And yun lang po.
Hindi po kasi 'di ba, that book is not containing parang sa educational benefits for students, and of course, ang Pilipinas ay nahuhuli in terms of science and math, and we should focus on creating books or sa pag-publish ng books na naka in line with science and mathematics, and yung Isang Kaibigan, hindi naman siya beneficial para mas mapaangat pa yung intelektualidad ng mga learners dito sa Pilipinas. So we should more focus on what it is needed sa educational setting ngayon ng DepEd or ng Pilipinas po.
Ay, hindi po tayo papabor doon, ma'am, kasi marami pa na dapat kailangan dito sa kuan, Pilipinas na pwede naman ikuan na lang sa ibang kuan budget, 'di ba? Isa naman sa libro lang, eh, masyadong mahal yung libro.
Sabagay kung para sa akin lang, medyo okey na rin 'yun. Pero kung dadami pa ang tao dito sa ano natin, talagang kinakailangan nasa sa kanila na pagdadagdagan nila. Kung para sa akin lang, kasi yung populasyon natin talagang bawat sulok maraming tao, tama?
Tingin ko po ma'am, yung sa halaga ng libro na yun ay mas maganda pong idagdag na lang po sa mga mas importante pang proyekto dito sa ating bansa po na mas makakatulong pa sa mga mahihirap. Yun po.